Darating yung panahon tayo naman. Sa ngayon, matuto muna tayong pumalakpak sa kanila habang minamaliit ka nila, dapat mas doon ka ganahan at lalong magsumikap.
Darating talaga yung panahon na nasa spotlight ka, pero sa ngayon, importante rin na matutunan natin kung paano magbigay ng suporta sa iba. At kung minamaliit ka nila, yun yung dapat maging fuel mo para mas lalo kang ganahan at magsumikap. Una, pag pinapalakpak mo yung tagumpay ng iba, yun yung nagpapakita ng iyong maturity at kabutihan ng loob. Hindi madali yun, lalo na kung ikaw mismo naghihintay pa ng iyong oras. Pero yun yung magtuturo sa'yo ng patience at humility. Pangalawa, pag minamaliit ka, huwag kang magpatalo sa negativity. Gamitin mo yun bilang motivation para patunayan sa sarili mo, hindi sa kanila, na kaya mo yung bawat pagmamaliit sa'yo. Gawin mong steps para umakyat ka pa lalo. Pangatlo, mag-set ka ng sarili mong goals at mag-focus ka doon. Di ba? Yung success hindi yan race laban sa iba, kundi laban sa sarili mong limitations. Pag nakafocus ka sa growth mo, mas madali mong maabot ang mga pangarap mo.